Mega love shout out po sa inyong lahat. And welcome to my YouTube channel, RUBMAR T V Gaming. And ngayon guys, may papakita po ko sa inyo. Ayan po, ang aming rabbit ay naglilibor na naman. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano po yung palatandaan sa rabbit na manganganak, manganganak na. So ayan guys, uh, kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. So ayun guys, huwag na natin patagalin. Let's go! Ayan, so ayun guys. Kita nyo guys, ganyan po ang ugali ng isang rabbit na malapit na ng manganganak. So naglilibor na yan guys. Kaya lagi siyang nangangalaykay, kinakagat niya yung tela, tapos tinatanggal niya yung kanyang uh, balahibo guys, ginawa niyang pugad. And guys, sa mga bago pang nag-aalaga ng rabbit kagaya ko, so ayan guys, panoorin niyo po ang video na ito at siguradong meron kayong dagdag kaalaman guys para po sa pag-aalaga ng rabbit. Ayan, ganyan po guys ang ugali ng rabbit na malapit na manganganak. So kadalasan guys sa rabbit, manganganak sila ng gabi. Ah, gabi. Kung naalala nyo guys yung aking unang upload na nag-isang buwan na po yung tatlong maliliit na rabbit. Ayan, hindi na po siya nagpadidi dito kasi nga malapit na siyang manganak. So ayun na nga guys, naglilibor na siya. So yung tatlong malalaki guys, mabubukod na yon. At ito, pag hindi manganak ito ngayong gabi, baka madaling araw. So ayan guys, ganyan po ang palatandaan ng isang rabbit na malapit ng manganak. Ayan guys. Hindi siya mapalagay. Panay kagat siya dun sa tela, tapos binubunot niya yung kanyang mga balahibo.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Ayun guys, hindi pa siya nanganganak. So inaantok na ako guys. So hayaan ko lang siya dyan guys na ganyan. Tapos isira ko lang ng konti ang kanyang nilagyan. So sigurado bukas guys meron na tong anak.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
Ayan guys, nanganak na nga guys, no? So kagabi pa ito nanganak guys, natulog na ako. Ayan guys, meron siyang anak na lima. Ang liliit. So ayan guys, ganyan lang guys ang rabbit. So alala, alalagain na naman guys. <laughs> So lima sila guys. Di katulad nung sinundan nito guys ay tatlo lang. Ngayon ay lima. Sana guys ay lahat mabubuhay ito. At makasurvive sila lahat. Yan guys, parang may sugat pa yung isa sa ulo. O, di ba guys? Ang bilis paramihin guys ng rabbit. Tag isang buwan lang silang buntis guys. I'm back. <laughs> I'm back. And guys, maraming salamat sa panonood nyo guys sa aking video. So ayan guys, ganun lang po guys ang palatandaan. Kung yung rabbit nyo ay malapit na manganganak, ayan po, ah, nagkakagat siya ng mga damo or mga tela. Tapos uh, pinambubunot niya ang kanyang mga balahibo. Ayan. Para gawin niyang pugad sa kanyang panganganak. So ayun guys, kung nagustuhan niyo po ang aking video or content, paki-like and share and comment. Maraming salamat guys sa walang sawa niyong support sa aking YouTube channel, RUBMAR T V Gaming. <laughs> So ayan guys, bye-bye po. Maraming <laughs> salamat.